Eh? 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 Eh?
Nahuli tayo mga Motodik at nagbayad tayo ng ten thousand pesos kasi hindi pala rehistrado itong sasakyan na si Bumblebee. Nag-research ako mga Motodik at ang penalty ng mga sasakyan na hindi rehistrado ay sampung libo. Shit! Kaya maaga pa lang nagbiyahe na kagad kami at pinalinisan ko muna si Bumblebee.
Papalinisan
Palinisan muna kita Bumblebee kasi hindi ko napansin sa papel ng pagbigay sa akin ng seller na hindi ka na pala nakarehistro. Sabi kasi sa akin ng seller, rehistrado pa raw ito apat na buwan bago ko pa raw iparehistro.
dahil
Dahil nga sa sobrang tiwala ko sa seller, hindi ko na na-check yung papel at ayun yung nag-check ng papel ay yung mga nanghuli sa akin sa kalsada. At ang resulta, sampung libo ang multa. Withdraw muna tayo ng pera tapos parehistro na. Barya lang naman ito sa atin pero awareness ko lang ito sa mga nagda-drive palagi ng mga sasakyan nila.
na
Pucha, magparehistro na kayo kasi sobrang mura lang talaga. Panoorin niyo yung video para malaman ninyo kung magkano. May nakapila pang ibang sasakyan kaya habang hinihintay ko sila, kinukutkot ko muna dito yung pintura.
no.
At eto na, nakasalang na si Bumblebee.
At
Ang kailangan lang naman nila ay O R C R na copy. Tapos yung sasakyan mo ay mapaparehistro mo na. Kagaya dati, pagparehistro ko ng mga sasakyan ko, ganito lang yung ginagawa nila. Smoke test lang mga kamotodik. Yan, kung makikita ninyo, ganyan yung ginagawa ni Kuya. Tip five hundred para sa mga tropa natin para may pan-Jollibee sila.
nagtuturuan
Nagtuturuan pa sila, parang ayaw nila. Pero nung kinuha ng isa, kinuha na rin ng isa. two thousand one hundred pesos para sa insurance kasi kailangan may insurance yung sasakyan bago natin iparehistro.
may tatak na na okay, kaya okay na to.
four thousand five hundred pesos lang yung binayaran ko dito mga kamotodik. Ganun lang kadali at rehistrado na yung sasakyan mo. Iwas abala, iwas huli na rin. Registered na mga kamotodik, napakadali lang magparehistro. Wala pa isang minuto. At dahil rehistrado na si Bumblebee, tamang food trip muna kami dito sa Gedli, Pansit Canton, pati Betlog. Ayan, rehistrado ka na Bumblebee at nakagawa pa tayo ng content kahit tayo ay nahuli. Tingin ko ang kikitain ng video na to ay one hundred fifty thousand pesos o two hundred thousand pesos. Kaya maraming salamat sa mga nanghuli sa akin dyan. Pero sa totoo lang, hindi talaga yan yung nakahuli sa akin mga kamatodik. Ang nakahuli sa akin dyan mga kamatodik ay yung dalawang enforcer ata yun doon sa may pinagawa natin ng muffler nakaraan.
Ang
Shoutout sa isa doon, may usapan tayo dahil ginago mo ako. Hindi ko in-upload yung video natin dahil sigurado akong magba-viral dahil nagmakaawa ka.
hindi ko
At dahil nagmakaawa ka sa akin, pinagbigyan kita. Pero nung ako yung nakikiusap sa'yo na wag mo muna akong hulihin, hindi mo ko pinagbigyan.
ikaw
Iko-call out na kita dito. Alam kong alam mo kung sino ka dahil tandaan mo may usapan tayo na magre-retiro ka na.
na
Nangungutong ka kasing tarantado ka. Yun ang usapan natin, magre-retiro ka na. Pag nagretiro kasi siya mga kamotodik, hindi ko na ipopost yung kagaguhan na video niya.
na
Kukutungan ba naman ako eh, alam niya naman na ako ay matalino. Kaya shoutout din dun sa mga kasamahan niya nung pagsilip doon sa bintana sa Camaro.
no
Ako yung nakita, kaya kilalang kilala kagad. Oy Motodik, kaya napakamot na lang sa ulo. Yun ang huli sa akin at nangutong. Kaya ngayon sinasabi ko sa'yo, inuulit ko na ulit.
Magretiro ka na, binigay ko yung numero doon ni Ready sa'yo. Para pag nagretiro ka, i-text mo siya. Pero wala pa kami natatanggap na text galing sa'yo. Bibigyan pa kita ng isang linggo bago ko i-upload yung video kasi sigurado naman ako na hindi mo kaagad mapapanood ito. Dahil alam ko, nandiyan ka pa sa kalsada, kalsada. Nangangutong ka pa din ng mga tarantado. Kaya magkita-kita tayo sa isang linggo, abangan ninyo yung video kapag hindi pa rin nagretiro itong loko-lokong tao.
Alam niyo naman si Moto Dick, mahilig mag-scatter, kaya isang scatter lang, panalo ng milyon, withdraw agad, tapos bili ng kung ano-anong luho. Sobrang madali lang kasi manalo dito mga kamoto Dick. Ayan, kung makikita ninyo, tataya ako ng one hundred pesos. Pipili ka lang ng coins na gold, wag mo pipiliin yung bomba. Ayan, kung makikita ninyo, one hundred pesos ko, one hundred ninety-four na kaagad, sabay click pa, two hundred seventy-one na kaagad, cash out mo na yan.
Pa! one hundred ulit. one, two, three, four. Tama na yan. one sixty-six. All goods. Nasa comment section ko yung link.